Okay mga bro, ito na yung chainsaw na kuan mga bro, yung malagitik ang andar o malagutok. Ayan, bali kuan na mga bro, bibiyakin na natin siya dahil sinabi na natin sa may-ari na kailangan palitan ng sigunyal. I-order na natin ng buong assembly na sigunyal kasama na ang connecting rod, pati mga bearing. Okay, so ang kuan mga bro, natanggal na natin yung mga dapat tanggalin. Natanggal na natin yung kanyang magneto, yung kanyang brake drum dito. Okay, may video na rin tayo mga bro na kung paano baklasin yung ating magneto at saka brake drum, kaya hindi na natin pinakita. Okay, so bali ayan na mga bro yung mga kuan natin, oh, tinanggal natin. Ayan. Ayan na sila. Okay, natanggal-tanggal na. So ang ipapakita lang natin na babaklasin natin ngayon mga bro ay itong kanyang handle. Ito, bali may laman pa itong kuan mga bro, gasolina. Ayan, okay, so tanggalin na natin ito sa may kanyang ano, stabilizer. Okay, tanggalin natin mga bro gamit itong Philip natin dahil Philip screw ito. Ayan. Okay, natanggal natin yung dalawa mga bro. Yan, tanggalan din natin yung sa kabila. Yung nandito. Bali, tanggalin muna natin to. Tanggalin natin yung takip ng kanyang ano, rubber ng stabilizer niya. Ang purpose nito mga bro, stabilizer ito para hindi malikot yung kuha natin, yung makina natin o yung chainsaw natin. Para yung vibrate ng kanyang makina hindi aapekto to sa handle natin. Okay, tanggalin natin. Ayan. So nalaglag. Tapos tanggalin naman natin tong kuha natin. Allen wrench natin dito. Allen wrench. Yan. Cover kasi ito mga bro eh. Okay. So natanggal na natin. Bali mayroon siyang spring dito mga bro, ayan, oh. Stabilizer niya. So tanggalin din natin. So para sa mga hindi pa nakapanood mga bro ng paano magtanggal ng magneto, paano magtanggal ng brake drum, o paano magtanggal ng drum sa ating mini chainsaw ay i-search nyo lang sa YouTube mga bro kung paano magtanggal ng brake drum ng ating mini chainsaw saka yung magneto. Okay. Okay, natanggal na natin.
So mayroon pa dito mga bro, ayan oh. Ayan. Yung takip niya. Punin lang natin mga bro. Tapos allen wrench yung ginamit dito oh. Allen. Tanggalin natin. Okay, hindi niya na magnet. Magnetin natin. Ayan. Okay, tignan pa natin sa kabila. Bali may ikon pa ito mga bro, laman pang gasolina. Tanggalin din natin ito mga bro. So allen din yung ginamit. Okay, magnetin natin. Ayan, subukan natin tanggalin. Ayan, natanggal na mga bro. Ayan oh. So, kung mga bro, halimbawa sira na itong kanyo, loose thread na ito, hindi na matakipan. Mayroong na-order sa online ito. Ayan. Itong fuel tank natin, may na-order na fit na fit dyan sa ating mini chainsaw. Okay, list muna natin to. Okay, so biyakin na natin mga bro yung kwan natin. Bali may naramdaman pa ako mga bro, parang na-bearing pa dito sa side bearing natin magkabilaan. Hindi ko alam kung saan dyan eh, medyo matigas ikutin. Yan, malalaman na lang natin mga bro kapag nabiyak na natin yung crankcase natin. Okay, so kuha natin, baklasin na natin. Kung mahigpit mga bro ay pwede nyong gulatin yan. Medyo pukpukin nyo lang ng puncher, yung puncher na walang tulis. Okay, tanggalin natin. So unahin pala natin dito mga bro, yung dalawang alin dito. Yan, medyo maluwag naman siya. Bali dalawa. Ayan.
Ayan, natanggalan natin mga bro. Medyo mahaba siya oh. Okay, sunod naman natin dito yung tatlo. Ayan. Medyo percent lang natin. Okay, malambot naman. Okay, natanggal na natin mga bro. Medyo mahigpit lang siya. Nilagyan nila ng Loctite. Ayan o. Kaya mahigpit, luwagan. So baklasan pa natin yung dalawa. Ayan, baklas na naman mga bro. Mayroon siyang ano, Loctite. Baklasin din natin yung isa oh. Yung ano, yung panglima. Okay, pirsahin natin. Okay, nabaklas na rin natin mga bro. Ayan. So i-check natin kung mayroon pa tayong babaklasin. Bali lima mga bro yung nabaklas natin na mahaba para maipit niya yung pa natin. Okay, subukan natin paghiwalayan mga bro. Okay, subukan natin sikwatin dito ng flat screw. Ayun. Ayun. Umangat na siya oh. Tapos dito. Okay. Umangat na siya mga bro.
So kung maaari, ingatan nating masira yung kanya gasket niya, pero kung hindi maiwasan mga bro, obligado papalit tayo ng bagong gasket. Yan, napaghiwalay na natin. So sikwat-sikwat lang mga bro, yan. Okay. Ayan, napaghiwalay na natin, oh. Subukan natin tanggalin tong kanya. Ayan, tanggal na. So ito yung papalitan natin mga bro. Ayan, kalog na ito, oh. Kalog na dito. Tapos check natin yung bearing. Okay naman. Gaganyan nyo mga bro kung may sabit yung bearing, ibig sabihin na bearing kapag may sabit pag ginaganyan nyo. Okay. Tapos tingnan na, check natin yung isa. Ito mga bro, may sabit tong isang bearing niya, oh. Pag ginaganyan nyo at medyo may sabit, may tama. So may tama siya. Papalitan na rin itong isang bearing na ito. Okay. So okay pa naman mga bro yung kanyang oil seal, oh. Buo pa. Magkabila. Ayan. Tapos yung kabila okay pa rin, oh. Okay, so ganyan lang magbiyak mga bro ng crankcase ng ating mini chainsaw. Ayan. So abangan nyo mga bro kung paano natin i-kuan ito, ibalik. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na lang muna ang video natin at abangan nyo na lang mga bro yung susunod na video natin kung paano natin i-assemble ito. Okay.